Magandang umaga sa atin lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nanonood at nakikinig ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang tanga at kalawang, at may nakapapasok na magnanakaw. Sa halip, impukin ninyo ay mga kayamanan sa langit, dooy walang naninirang tanga at kalawang, at walang nakapapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din naman ang iyong puso. Ang mata ang pinakailaw ng katawan. Kaya't kung malinaw ang iyong mata, maliliwanagan ang buo mong katawan. Ngunit kung malabo ang iyong mata, madilimlan ang buo mong katawan. Kaya't kung ang liwanag na nasa iyo ay kadiliman pala, napakadilim niyan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise the Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko ang mabuting balita galing kay San Mateo. Ang mga salita ni Jesus sa Ebanghelyo ay nagbibigay sa atin ng mahalagang aral tungkol sa tunay na kahalagahan ng ating mga pinahahalagahan sa buhay. Sa una niyang tagubilin, binigyang diin niya ang pagkakaiba ng kayamanang material at kayamanang espiritual. Ang mga bagay na ito sa lupa ay madaling masira at manakaw. Kaya't ang pagtuon ng ating mga puso sa mga ito ay walang kasiguruhan at kapayapaan. Sa halip, hinihikayat tayo ni Jesus na mag-ipon ng kayamanan sa langit. Mga bagay na walang sinuman ang makapagnanakaw o makakasira.
Ang prinsipyong ito ay nagtuturo sa atin na ang ating mga desisyon at gawa ay dapat nakabatay sa mga pagpapahalaga ng Diyos at hindi sa makamundong bagay. Kung saan naroon ang ating kayamanan, naroon din ang ating puso. Kaya't ang ating mga puso ay dapat na magkatuon sa mga bagay na nagbibigay ng walang hanggang halaga, gaya ng pag-ibig, kabutihan at pananampalataya. Ang ikalawang bahagi ng Ebanghelyo ay tumutukoy sa matang bilang pinakailaw ng katawan. Ang malinaw na mata ay sumisimbolo sa isang espiritual na pananaw na tama at nakatuon sa liwanag ng Diyos. Kapag malinaw ang ating pananaw, ang ating buong buhay ay magiging maliwanag at patnubay ng tamang landas. Subalit, kung ang ating mga mata ay malabo, ibig sabihin, kung ang ating pananaw sa buhay ay puno ng kasakiman, inggit at kasamaan, ang buong katawan natin ay mapupuno ng kadiliman. Ang mga talinhagang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaroon ng tamang perspektibo at ng pusong nakatuon sa Diyos. Bilang mga Romano Katoliko, tinatawag tayo na palaging suriin ang ating mga pinahahalagahan at layunin sa buhay. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng ating ari-arian, kundi sa kalalimang espiritual na koneksyon natin sa Diyos at sa kapwa.
Naway magsilbi itong paalaala sa ating lahat na ipon ang mga kayamanang makalangit at mabuhay ng may liwanagan, kaliwanagan sa ating mga puso at isipan. Sa ganitong paraan, makakamit natin ang buhay na tunay na liwanag at kagalakan na nagmumula lamang sa Diyos. At sa muli, sa Diyos ang papuri at pagpapala.